Nako, ayan na. Oh, pwes. Ay, napakalalaki!
Oro, lumabas na. Huwag muna kayong tatakbo. Pag nakagat kayo doon kayo tatakbo.
<laughs> Napakalalaki, kulay itim. Talagang ano sila, uh, nakakatakot talaga. Oh, iba, iba. Meron na pong ano, uh, kung al- napanood nyo sa Kapuso Mo Jessica Soho yata.
Hindi mangagat yan. Takot sa akin yan eh.
Uh, ayun si Kangkang. Sama natin, asawa ni Kong. Bagong unggoy na na-rescue natin.
Nabalik na yan.
At pag sila ay may pwedeng may pwedeng ano, ah, ganito pa to.
Aro, sunog na.
Ah, ganun ganun. Yan.
Oy, naulam na.
Para hindi kalapitan. Para ano, mabugaw.
Uh,
Sunog.
sunog na. Ang, ang sa amin na ulam.
Yung ulam namin.
Tapos yung ulam naman.
Luto na. Pag, hindi, pagkuha natin, luto na.
Oo, luto na yan.
Luto na yung ulam. Ang lalaki, no? Kulay itim.
Kuya, may ano dyan.
May.
Sibong.
Si, ano?
Si, yung ano. Siwsiw ng ano, ibon.
Oh?
Ayun o.
Anong ibon?
Ayun o, naggagano. Ah!
Oh, asan?
Gustong kumain.
Asan?
Ayun o.
Ay, oo nga, oh, nakakatuwa.
Oh.
Ay, nakakatuwa. Mamaya mapakita ko sa inyo. Mamaya mapakita natin. Pero hindi natin kukunin yan.
Kawawa eh.
Anong, ano kaya yon?
Yung tamhi.
Ibon.
Tamhi yung pangalan niyan, tamhi.
Ang galing, may pugad.
Ayun o, sugad niya.
Oo.
Ang pagngangat eh.
Ang liit pa. Ay, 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 nalaglag.
Pero mayroon na.
Ay, ay, ang dami ang laman. Ayun oh. Niluto na.
Oh, lumipat na sa'yo. Oh, sa'yo na yung tali.
Ba, close agad kayo ni Kangkang. Oh.
Sa kanya na yung tali kasi siya lumipat eh.
Yung ibon, may ibon po. Ayun, kinuha na nila sa baba.
Kunya, kunya. Naman kita may namamungoy.
Kangkang! Nakuha. Ang ganda ng bok.
Hanya laman.
Ang ganda ng bok. Nard, may pugad. May ibon.
Wala, tapulo may bahin.
Ano?
Ha, ini pugad na.
Ayun oh.
Ayan, ayan, ayan. Oh!
Ay, wag yung ibon. Baka ma, ano.
Hanya pare, wasibong.
Oh, may ibon, may ibon. Baka maano yung nakakawawa naman.
Isa po natin ito eh.
Oh, pero pare.
Sabote.
Yeah.
Mater babo.
Ayun, ayun, ayun. Kunin nyo na. Ayun.
Kumato, kumato. Baba, baba.
Ayun, nakuha na natin.
Mami ate.
Pamaya karong galawon.
Pa, pa mo.
Baka magalaw yung ibon.
Away babo.
Haba niya pare, ang taram mo.
Hindi, wag.
Haba ang taram mo.
May laman.
Oh, haba ang taram mo yan sina.
Kina mera birel.
Kuna.
Ito ba may laman?
Alin, alin.
Mater babo. Apa niya?
May tapulo niya pambanla mo na te. May bahin.
Oh, miso.
Ah,
Ito oh. Ayun, nakuha na po.
parang inggi.
Banyak putih.
Ah, may laman.
May laman.
Ayan. Pwede na po kainin ng ganyan yan.
Oh.
Ito, ito siya. Ayan, kinakain po ng ganyan yan.
Ay, luway lalaw.
Tapulo na ay kakaroon ito ang kali yung mamalakot natin na.
Ayan, ayan, pugad, pugad.
Ito siya.
Ah, paalis na pala.
Sali na. Gusto ko sana.
Ay, wag yung pugat, wag, wag, wag. Wag.
Ah, may kano.
<laughs> Kukunin yung ibon. <laughs> Ay, wag, wag natin kunin.
Kinukuha yung ibon. Maliit lang pala yung ano niya. Maliit po yung ano niya.
Ah, ito, oh, oh, sino unang kakain?
Ang kanya kano to. Kainin na lang natin ng
Kain na.
Oo.
papakan.
Ah.
Masarap po to.
Oh, pakita mo muna. Oh.
Rin. Pag namaya ka, ganito.
<laughs> Gusto-gusto nila yan, ah.
Hmm, kumain.
Yeah. Ikaw, Pat, kaya mo?
Masarap yan.
Masarap yan.
Parang mga pen.
Matanda yung ano niya.
Parang gatas.
Oo.
Kumain ako niyan. Nakaraan.
Pinapaikan.
Uh. Oy, nalaglag, nalaglag.
Eh. Parang yung zombie. Ah, ano, to, dalaman na.
Tingnan niya, Nard.
Na to kano apita na ito.
Ang na.
Yan, ganyan siya.
Wala mayo mo.
Gumagalaw-galaw po.
May katas.
Ngayon, katas. Parang gatas. Oh.
Nakatahan.
Bala, wag ka na makakatakas ka. Ah.
Oo, nakatali ka.
May pare ko eh.